Si Karl Denke ay kilala bilang isang mabuting mamamayan sa kanilang komunidad. Isang respetado at tahimik na tao na tila walang kapansin-pansing kakaiba. Pero sa likod ng kanyang simpleng anyo, may madilim na lihim na naghihintay lamang ng tamang panahon upang mabunyag. Isipin mo na lang, isang araw ay mapagtanto ng buong bayan na ang mabait na si Karl ay may ibang anyo. At mas matindi pa, ang mga tao sa paligid niya ay hindi lamang basta-basta nawawala. Hindi nila akalain na ang laman ng kanyang mga garapon ay hindi lang simpleng karne, kundi mga labi ng kanilang mga nawawalang kababayan. Prineserba bilang pickled pork. At hindi lang yon, mga sinturon, suspender, at iba pang gamit na sinusuot nila araw-araw. Hindi nila alam na gawa pala sa balat ng mga biktimang minsay kasama nila sa hapunan. Si Karl Denke, o mas kilala sa kanilang bayan bilang Papa Denke, ay parang isang mabait na matandang haligi ng kanilang komunidad. Isang taong palaging nakikita sa simbahan, masigasig na tumutugtog ng organo tuwing misa, at may bukas palad na alok sa mga palaboy na nangangailangan ng mainit na pagkain. Sa mata ng bayan ng Ziębice, Poland, siya ay isang ulirang mamamayan, isang nilalang na walang bahid ng kasamaan. Ngunit sa likod ng kanyang maamong ngiti at tila mabuting puso, isang matinding kasamaan ang nagtatago. Walang kamalay-malay ang Ziębice na si Papa Denke ay isa sa pinakamalupit at pinakanakakakilabot na serial killer at cannibal sa kasaysayan ng tao. Hindi ganito nagsimula si Karl Denke. Pinanganak siya noong eighteen seventy sa isang pamilya ng iginagalang na mayayamang magsasaka sa hangganan ng Poland at Germany. Bata pa lamang siya, marami na siyang potensyal at inaasahan ng kanyang pamilya ang isang maliwanag na kinabukasan para sa kanya. Pero hindi naging maayos ang landas ni Karl. Nagkaroon siya ng problema sa paaralan. Hindi naging maganda ang kanyang mga marka, kaya't sa edad na dose anyos, tumakas siya sa kanilang tahanan at naging isang apprentice gardener. Matapos ang ilang taon, sa edad na twenty-five, namatay ang kanyang ama at ginamit ni Karl ang kanyang minanang yaman upang bumili ng maliit na sakahan. Ngunit tila hindi para sa kanya ang pagsasaka. Nabigo ang kanyang negosyo at napilitan siyang ibenta ang lahat ng kanyang ari-arian. Sa huli, nakabili siya ng isang dalawang palapag na bahay sa Ziębice at nagrenta ng isang maliit na tindahan sa tabi nito. Dito nagsimula ang tahimik ngunit nakakakilabot na yugto ng kanyang buhay. Isang yugto na hindi inaasahang magiging puno ng dugo at takot. Ang tahimik na si Papa Denke, ang magiliw na organista ng simbahan, ay magiging isa sa pinakamatinding halimaw na makikilala ng kasaysayan. Anong nangyari? Anong nagtulak sa kanya mula sa pagiging maginoo patungo sa pagiging isang mamamatay tao?
Dito na nagsimulang maging kakaiba ang lahat. Kahit na sa panlabas, si Karl Denke ay mistulang normal at mabait pa rin sa mga tao. Siya ay isang tindero. Nagbebenta ng mga leather suspenders, sinturon, at mga tali ng sapatos sa ilan sa walong libong residente ng bayan. Hindi lang iyon, nagbebenta rin siya ng mga garapon ng pickled pork, isang masarap na pagkaing madalas binibili ng mga tao. Pero hindi nila alam, ang laman ng mga garapon ay hindi karaniwang karne ng baboy. Ito'y walang butong karne na may mas madilim na pinagmulan. Bukod sa kanyang tindahan, masigasig si Denke sa simbahan. Regular siyang tumutugtog ng organo tuwing misa. At madalas ding nagbaboluntaryo bilang tagapagdala ng krus sa mga libing. Nakikita ng lahat ang kanyang pagtulong, lalo na sa mga libing. Ngunit hindi nila alam na ang kanyang koneksyon sa mga palamig na kaluluwa ay higit pa sa inaakala nila. Sa bawat libing, natutuntun niya ang mga palaboy at migrante na dumadalo sa mga seremonya at doon niya sila inaalok ng tirahan. Isang mainit na lugar na pansamantala nilang matutuluyan bago sila magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Ngunit sa likod ng kanyang mabuting alok, halos apat na pung migrante at palaboy ang hindi na muling nakita mula sa sandaling pumasok sila sa bahay ni Denke. Ang mga bisita na kanyang tinanggap ay hindi na muling lumabas ng buhay. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa loob ng bahay na iyon? Ang kanyang mga ngiti at mga tila walang malisya niyang galaw, sa ilalim ay may tinatago palang malalim at nakakakilabot na sekreto. Ang problema ay ang matinding inflation sa Germany pagkatapos ng World War One na nagpahirap sa buhay sa silangang Europa. Dahil sa kagipitan, napilitan si Karl Denke na ibenta ang kanyang bahay. Ginawa itong apartment complex ng mga mamumuhunan. At noong nineteen twenty-one, nang sumapit ang matinding krisis sa ekonomiya, umupa siya ng dalawang kwarto sa tabi ng kanyang tindahan. Dito nagsimula ang kanyang nakamamatay na gawi. Simula noong taon ding iyon, nagsimula siyang magpatuloy ng mga palaboy at migrante. Walang nakakapansin sa mga nawawalang tao dahil masyadong abala ang mga tao sa sarili nilang paghihirap. Ang mga palaboy na pumapasok sa tindahan ni Denke ay hindi na muling nakakalabas at mas malala pa, sila mismo ang nagiging produkto ng kanyang tindahan. Sa isang baluktot na paraan ng pag-iisip, itinuturing ni Denke ang mga katawan ng tao na parang baka. Ang mga leather belts, tali ng sapatos, at suspender na binebenta niya, hindi galing sa balat ng hayop, kundi sa laman ng tao. At ang pickled pork na nasa kanyang mga garapon, hindi ito baboy, kung hindi, karne ng tao.
Walang sino mang magdududa sa kanya. Bakit? Unang-una, si Denke ay mukhang mabait na matanda, laging naglilingkod sa simbahan, at isang taong matulungin sa mga nangangailangan. Ikalawa, ang kalunos-lunos na epekto ng World War One ay, ay nag-iwan ng matinding kahirapan sa Germany. Sa lugar ng Poland na kontrolado ng Germany noon, halos walang halaga ang pera dahil sa hyperinflation. Dahil dito, napilitang humanap ng libreng pagkukunan ng karne si Denke para manatiling buhay at patuloy na makapagnegosyo. At panghuli, ang pinaka nakakakilabot na dahilan kung bakit walang nagtatanong tungkol sa kanyang mga garapon ng pickled pork, matinding kakulangan ng pagkain ang dulot ng pagkabigo ng mga sakahan. Ang mga tao ay nagugutom, desperado, at walang ibang mapagpipilian. Kaya't kahit ano pa man ang nilalaman ng kanyang tindahan, kinakain ito ng mga tao dahil wala silang ibang pagpipilian at hindi nila alam ang bangungot na dala ng bawat kagat. Walang sino man ang naghinala kay Karl Denke sa anumang kasamaan hanggang sa dumating ang nakakapangilabot na araw ng Disyembre twenty-one, nineteen twenty-four. Isang duguang lalaki, si Vincent Olivier, ang gumapang palabas sa kalsada. Humihingi ng tulong sa sino mang makakarinig sa kanyang mga sigaw. Isa sa mga kapitbahay ni Denke mula sa itaas ng kanyang bahay ang nagmamadaling dumating upang tulungan siya. Matapos gamutin ng doktor ang mga sugat ni Olivier, sa pagitan ng kanyang paghingal at pagkahilo, nahinuha ng mga otoridad ang kanyang mga bulong. Si Papa Denke raw ang sumalakay sa kanya gamit ang isang palakol. Agad na inaresto si Denke at sa gitna ng kanilang interogasyon, mariing sinabi ng mabait at tila maamong singkwenta y kwatro anyos na si Denke na si Olivier umano ang umatake at ginamit lamang niya ang palakol upang ipagtanggol ang sarili. Ngunit eleven thirty ng gabi ring iyon, binitay ni Karl Denke ang kanyang sarili sa loob ng kanyang selda. Isang biglaang pagtatapos na nag-iwan ng maraming katanungan. Litong-lito ang mga otoridad. Inabisuhan nila ang mga kamag-anak ni Denke at nagsagawa ng masusing pagsisiyasat sa kanyang apartment sa bisperas ng Pasko. Sa kanilang unang hakbang, naamoy agad nila ang matapang na singaw ng suka. Isang bagay na inaasahan nila dahil ginagamit ito sa proseso ng pagsasalata ng karne. Ngunit ang kanilang natuklasan pagkatapos ay hindi inaasahan. Isang tumpok ng mga buto sa kwarto ni Denke. Hindi mga buto ng baboy, kundi mga buto ng tao. Sa loob ng kanyang aparador, tumambad ang mga damit na may bahid ng dugo. Walang duda, ang katotohanan ay mas maasim pa sa suka. Nang biglang bumigat ang amoy ng takot sa hangin, naunawaan ng mga otoridad kung ano talaga ang nangyari at kung bakit pinili ni Denke na wakasan ang kanyang buhay. Ang tahimik at mabait na si Papa Denke ay hindi pala isang ulirang mamamayan. Isa siyang halimaw na itinago ng kanyang maskara ng pagiging maamo. Ang kanyang nakakatakot na lihim na sa wakas ay nabunyag ay isang bangungot na hindi malilimutan ng kanilang bayan.
Sa wakas, natagpuan na ng bayan ng Ziembice ang sagot sa tanong kung bakit pinili ni Papa Denke na wakasan ang kanyang buhay. Ang tahimik at iginagalang na matanda na kanilang kinikilala bilang isang mabuting mamamayan ay nagdala pala ng isang madilim na lihim na hindi kayang itago magpakailanman. Ang bigat ng kanyang kasalanan, ang mga buhay ng kanyang inagaw, ang mga katawan na kanyang pinirapiraso, at ang mga kaluluwang ginawang produkto ng kanyang tindahan ay masyadong malagim para harapin. Sa sandaling mabunyag ang kanyang mga kasuklam-suklam na gawain, alam niyang wala na siyang takas. Ang kanyang pagpapakamatay ay hindi lamang isang pagtatapos, kung hindi isang pagpapatunay na ang halimaw na kanilang kilala bilang si Papa Denke ay hindi kayang mabuhay sa ilalim ng liwanag ng katotohanan. Isang bayan ang minsang tinulungan niya, ngayoy iniwang sugatan at hindi makapaniwala sa katotohanan. Ang mabait na si Denke ay isa sa mga pinakamalupit na halimaw na kanilang makikilala.